Good morning at mega mega love shout out everyone. So isi-share ko sa inyo ngayon to mga na-deliver sa aking mga paninda ko guys, mga unti-unting ano lang to, paunti-unting order. Uh, voice over tayo ngayon dahil meron pong nagpatugtog. So ito po, nag-order po ako ng dalawang tay ng cream silk dahil mabenta to sa akin guys. Tag eight ang isa at tatlong one point five, tag seventy-five ang isa. At ito naman kinabukasan to na deliver guys. Assorted fudge bar, dalawang pack at isang Doughy Donut chocolate, isang pack. Ang benta ko pala sa fudge bar ay ten at sa Doughy Donut ay eleven. Ang iba dito guys ay ito Marlboro Red po, ten ang kada stick, dalawang kaha lang ang aking binili dahil yun lang po ang aking afford. Uh, nagkuha na rin ako or bumili, nag-order na rin ako ng tatlong Magic Sarap yan guys, tatlong tay. So ang bintahan ko na pala sa Magic Sarap dito sa amin ay tag sais na. So, yan po, may gatas na ibap, ibap na maliit at malaki. So, ang bintahan ko po dyan ng aking ibap na malaki ay forty-three, ang ibap na maliit ay twenty-five. At yung iba dyan ay Eden Cheese at Kopiko Blanca. Ang Eden Cheese po ay tag twenty-one, Kopiko Blanca fifteen, Star Margarine twelve. Ayan po yung nilalaman dyan sa box na yan. May Nestea Apple yung, at saka tang orange. So, ang bintahan ko dyan guys ay tag twenty-three sa tang Nestea Apple, uh, twenty-three din. Yung iba naman dyan, shampoo na Head and Shoulder, Palmolive Pink. So, ang bintahan ko sa aking mga shampoo dito sa amin guys, uh, eight. Nasanay na ako guys, uh, or nasanay ng aking mga customer na eight talaga sa akin ang lahat ng klase ng shampoo. So, medyo may kamahalan guys kasi mahirap naman kasi na nasanay na sila tapos i-adjust pa yung uh, presyo. So, bawi-bawi lang rin yan guys sa ibang paninda natin na maliit lang ang tubo. So, yan, may mga chichirya tayo dito guys, mga ilang chichirya, Martis, may Clover, Loaded, lahat ng chichirya dito sa aking tindahan guys ay nagiging sampu na rin. Sinampu ko na lahat guys kasi yung iba guys, no, pag sinabi kong nuwebe tapos may dala silang perang sampu ay hindi na nila kinukuha ang sukli, sabi nila dyan na lang yan. So ang ginawa ko, sinampu ko na lang po lahat. At ito, nagpasabay na rin ako ng dalawang kahon ng Coke, uh, isang Coke maliit tsaka isang Coke na Uh, seven fifty milliliters. Yung maliit sa akin guys ay fifteen, ang seven fifty milliliters ay thirty-three. So ayan po ang aking mga in-order nung araw na yun. So continue tayo guys, may bumili kasi. At sa araw na yun guys, nagpabili na rin ako sa, dapat dinideliver sa akin tong uh, mantika, kaya lang nahihiya ako guys, kaya pinapunta ko lang yung anak ko, dalawang dosena, tag two seventy. So ang benta ko ng mantika ay thirty ang isang bote. Uh, malinaw po na mantika yun. So ito guys, yung iba pang mga chichirya dito, may pilos, sampu din sa akin yung pilos na yan. Tag sampu-sampung piraso ang kinuha ko nito guys, kasi ito yung mga mabenta dito sa aking tindahan yung loaded white, sampu din yan. Cheesy, mas lalong mabenta dito sa aking store. Cheesy, tama ba yung pagbigkas ko? Cheesy na kulay blue at uh, spicy. So, ayan yung mabenta dito sa aking tindahan, sa mga bata ang mahilig talaga niyan. Kaya kung ano lang yung mga mabenta sa aking mga chichirya, yun lang din ang madalas kong uh, ino-order talaga. So, ayan, cheesy red, sampu. Uh, meron tayo dyang rich cheese guys, tag thirteen ang bintahan ko. Mabenta rin sa tindahan ko sana ang rich cheese, kaya lang. So, alam nyo na yun. At meron din tayong Mama Sita's Oyster Soy Sauce. Uh, kumuha lang ako ng twelve piraso. So, dito sa akin ang oyster sauce guys ay tag nine rin ang aking bintahan. Uh, hindi naman ganun kabinta yan, kaya tag isang dosena lang. Matagal naman mabinta yung ano na yan, uh, oyster sauce. So, madalas yung ayan, yung, yung rich cheese nga. At yung iba naman dito guys ay kumuha na rin pala ako dyan ng Coco Mama. So, ang bintahan ko sa aking Coco Mama ay forty dahil hindi naman po yan mabinta. May stock pa ng tagal, kaya ang kinuha ko ay tag tatlo-tatlo lang. May mga dilata din ako dyan, puro Century Tuna lang po yan na hot and spicy tsaka flakes and oil. So ang kuha ko na, ang benta ko naman dyan ay tag forty-two. Yan, meron tayong twelve peraso or twelve pieces na uh, mayonnaise. Kumuha na rin ako guys ng chocolate na Greatest, tag fifteen, at tomato paste, tomato sauce. Tomato sauce twenty-five, tomato paste thirty. So ayan yun guys. Uh, paunti-unti lang yan guys. Siguro ito pang, pang three days na to. Hindi ko lang po kasi na-vlog lahat kasi paunti, uh, unti-unti nga lang. So ang ginawa ko ay akin na lang pinagsabay-sabay sa pagbablog. Hindi po yan sa order ng isang araw lang guys, kundi tatlong araw po. So uh, ito naman guys, uh, pinamili ko dyan sa may labasan. Inutusan ko yung aking anak. Yun, dahil naubusan. Ay, hindi pala guys, kasama pala yan siya, naka-plastic lang. Kasama yan doon sa may mga Century Tuna. So, nakalagay lang pala yan sa plastic. Colgate, isang dosena, red at black. Tag eleven pala sa akin ang Colgate guys. Ayun na yung presyo ko. Ah, ito namang Champion, dapat Supra ang ano eh, ang order ko dyan. Kaya lang ayan ang linagay nila. Mas gusto kasi ng mga customer ko yung Supra na Champion. At meron din akong twenty-four pieces na surf powder. So ang benta ko sa aking surf powder ay tag sampu ang isang peraso. At meron din ako diyang uh, yan, Joy na malaki.
So guys, may isi-share naman ako sa inyo ngayon. Ito na, i-unbox na natin. Ito din po ay galing sa TikTok Shop. At ang aking nabayaran dito guys ay two hundred eighty-two. Nag-order talaga ako sa TikTok Shop guys pag alam kong ano, um, uh, tumutubo ako. Tsaka naka-free shipping po ito.
Ito na siya. Ah, ano ka, bubble wrap pa uli. Ayan ang aking mga <laughs> paninda. Ang dami talagang bubble wrap. Anim-anim.
Pansin lang palang po.
<laughs> Kala mo ha. So, ayan siya guys. Uh, two hundred eighty-two ang nabayaran ko nito. six pieces na pansit canton original flavor, calamansi flavor, uh, sweet and spicy, at
Chili.
chili mansi. So, titignan natin guys kung magkano ang tubo natin ito. Ang binta ko nito guys ng pansit canton ay tag seventeen. So, ano to lahat? twenty-four. So, ayan guys, no, hindi na masama. At tumubo tayo dito ng one hundred twenty-six. seventeen times twenty-four, four hundred eight ang total. I-minus natin ang two hundred eighty-two. Hindi na masama guys. Tumubo na ako ng one hundred twenty-six nito. So, yun lang guys. Share ko lang. At least hindi na ako napagod guys, no? Hindi na ako namasahe. Hinatid na lang dito sa bahay. So, yun lang po. Maraming salamat.
Pero kung ka-share ka.